Alam niyo ba guys, yung kamatis, meron siyang ano, meron siyang tinatawag na ano, na, ano ba yun? Glutathione. Nakita ko yan sa ano, uh, sinabi ng doktor. Yung kamatis, ay yung mga gulay na may glutathione. Isa na din yung kamatis.
Kapag lagi ko kumakain ng kamatis, kikinis yung mukha ko. <laughs> Totoo kaya yun? Ang sarap. Sarap. Gusto ko, gusto ko sana kumain ng madami kaso lang. Ano? Kakay, limit lang yung kain ko. Kakay yung kain ko. Hindi ako pwede kumain ng madami. Medyo mamantika siya, pero yung ginamit ko ng mantika dito ay olive oil. Kaya okay lang. Oh my God, ano yan? Kala ko uod. Tumubo na yung ano, tinubuan na yung ano yung kamatis. Kala ko uod. Walang iya. Susuka ko talaga yung kinain ko pag... Kala ko uod yung nakita ko.
So, ginisa ko to. Carrot tsaka ano. Mm, kusa. Kusa kung dito sa ano, kung sa Arabic. Hindi ko alam kung ano to sa Pilipinas eh, kung anong tawag nito sa sa Pinas. Pero para siyang upo na maliit. Ginisa ko lang siya sa maraming sibuyas, bawang. Tapos nilagyan ko ng konting asin, uh, turmeric powder, tapos yung black pepper. Hmm. Sarap naman siya. Masarap. Hindi na kailangan ng magic sarap. Tapos yung kanin ko, ginisa ko rin yung kanin. Nagsangag ako ng kanin. Lagyan ko din ng maraming sibuyas, tapos konting asin. O, diba? Busog na tayo, healthy pa. Kasi healthy yung mga kinain. <laughs> Ayoko na kasi maglagay ng maggamit ng Magic Sarap or bitchin, Knorr cubes, ganun. Ayoko na gumamit. Kasi, di ba, hindi maganda yun sa ano, hindi maganda yun sa kalusugan. Sabi nila, ano daw, pagkakain ka daw ng buto ng kamatis, magkakaroon ka daw ng appendix. Nak, tagal ko nang kumain ng ano, ng buto ng kamatis. Hindi naman ako nagka-appendix. Ang sarap. <laughs> Tira ko muna yan kasi pagka naubos ko na to, tsaka ko siya kakainin para may, may lasa. Hindi ko naubos ko eh. Yung kanin ko, isang taka lang yun. Tapos yung gulay ko, isang taka lang din yun. Oh. Yung pimples ko, ah. Hindi, hindi na talaga ako tinantanan ng pimples. Ang dami. Merong bang bago? Ayun, tiniris ko yun kagabi. Ito. Mangingitim na naman yan. Kakaiba ako tubuan ng pimples eh. Kasi pag, pag ano, nangingitim siya. Ayan, no? Hmm? Nangingitim. Ito bago. Tiniris ko to kagabi. Tapos meron pa, oh. May patubo na naman, oh.
May patubo. Sana wag na lang tumubo. <laughs> Naiinis talaga ako pag may pimples ako eh. Tapos meron ako dito sa may labi ko. Ang sakit nito. Wala namang sugat. Ito yung labi ko na to ito. Taas. Yun. Wala naman siyang sugat pero sobrang sakit niya. Hindi ko siya magano, hindi ko ma-squeeze yung bibig ko. Masakit. Hindi ko alam kung anong meron sa loob. Sobrang sakit niya pag iniipit ko. Pag naiipit siya, sobrang sakit. Wala naman siyang sugat. Kala ko nga may sugat ako. Kala ko nagda-dry lang yung labi ko. Wala namang sugat. Tapos chinek ko, walang sugat. Ayan o, parang ayan, ayan. Yan. Parang namaga. Ay, nako. Baka pimples to tumubo sa labi ko. Kainis naman. Ito, lumaki lang yan kasi lagi ko siyang nasasagi pag nagsusuklay ako ng buhok. Nadadaanan siya ng suklay. Sobrang sakit. Kaya lumaki siya. Lumaki. Lumaki. Ayoko na. Simot. Ang sarap talaga kumain. <laughs> Pero kailangan magpigil ng kain. Hmm. Kailangan magpigil ng kain. Ayun, parang. Ayun, may singaw. Aba, singaw pala. Ayan, may singaw. Ayun. Naano ko na siya. Nakapa ko na. May singaw. Singaw pala yun. Kaya pala masakit.
Dito lang yung pwesto ko lagi. Kasi, ano, uh, tawag nito? Komportable ako dito umupo. Komportable ako dito pumesto. Pagkakain ako. Dito, kum, dito ako talaga komportable kasi walang dadaan na tao, walang, walang maraming, wala akong maraming nakikitang tao. Kasi dun sa kabila, meron yung mga kasama ko dun. So, komportable ako dito kumain. Kaya dito ako laging pumipwesto. Dito ako laging kakain. Kahit uh, break time ko, yung pahinga ko, pag wala na akong trabaho, dito pa rin ako nakapwesto. Ewan ko, parang ano lang, parang lalo na pag pag ano, pag yung naiinis ako or depressed ako, kakaisip ng mga problema, dito ako pupwesto. <laughs> Dito tal- <laughs> Si Tere.